Yung taong mahal mo, may iba na palang itinuturing mundo. Ang sakit, no? Yung taong pinangakuan ka ng habang buhay ay nagiging masaya na pala sa taong hindi mo inakalang magugustuhan niya. Minsan nakakalungkot para sa atin to some people na talagang nag-invest ng everything for someone because who would have thought, no, after everything, after how many years being together, tas bigla-bigla lang ding mawawala. Yung taong sobra mong iningatan, yung taong sobra mong minahal, kadtong tawhana nga grabe gyud ang imuhang gipakita, nga kaayo, ga-invest kag time, effort, at pagmamahal para sa kanya, tas bigla lang nawala. Ang sakit pa diha, imo nang nahibaw-an nga yung habang kayong dalawa ay masaya din pala siya sa piling ng iba. Sometimes it's hard for us to accept it because mahal natin yung tao. Usahay nagbubulag-bulagan tayo sa pain nga pwede natong ma-feel. Yung kahit na harap-harapan na tayong niloloko pero okay lang because we love that person at hindi natin kayang mawala siya. Hanggang yun na nga, dumating yung panahon na bigla na lang siyang nawala at hindi na nagpakita at hindi na nga nagparamdam. Yung mapapaisip ka na lang kung unsa diay kuwang sa tanan nimong gibuhat para kaniya. Kung bakit ang dali para sa kanya na makahanap ng itinuturing na bagong mundo niya. Mao nang usahay, lisod kaayo para sa atoa nga mudawat, especially if alam mo naman sa sarili mo na yung taong mahal mo ay may nagugustuhan ng iba. Lisod dawaton because nakatatak na siguro sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing nga siya na gyud ang para nimo ug wa na'y lain pa. And what's hard is that yung kahit alam mo naman na niloloko ka na, nagpapaloko ka pa rin. Kana bitawng bahalag kabalo ka nga dili na ikaw, pero gusto gihapon nimo siya nga habulon. Gusto gihapon nimo siyang storyahon because you want an explanation. Sometimes, kailangan naman talaga nating marinig yung other side for us to better understand and for us to move on na din, to move forward. Pero yung nakakalungkot kasi, pag narinig natin yung explanation, ay talagang naaawa tayo sa taong yun, na kung saan kusang bumabalik yung nararamdaman natin para sa kanya, yung galit na papalitan ng awa, at saka nagiging pagmamahal na din eventually, which is, para sa atin nakakalungkot din if mao gihapon na nga feelings bitaw ang atong ipadayon. Kaya naman as much as possible, kapag niloloko ka na, kapag ramdam mo na Meron na palang iba. If di na gani madala og storya, then it's better for you to let go rather than holding on to that person and to those fake promises na iyang gi-promise sa imuha. And it's time to love yourself more because that's what we need and that's what you deserve. This is Sugar Dolly, your hugot babe, right here sa WILDFM 103.1, Iligan's number one and multi-awarded radio station.